Yes, boss, mga boss, mga sir. Pinapakita ko lang sa iyo yung mga makabagong klase ng condensing unit. So ito yung mga condenser natin ngayon na ano lumalabas. Ay, ito na yung mga style nila ngayon. At medyo combine na to ng blower tsaka water. So yan yung loob niyan. May shower na siya. So yung taas po nito, nandun yung ating fan motor. So yun yung ano, yun yung ngayon ang mga bagong labas na mga condensing unit natin. So ngayon po ay meron lang ako ipapakitang condenser. Baka sakaling naalala nyo pa yung mga ganitong klase ng condenser. Baka para magkaroon lang kayo ng idea at magkaroon ng comparison sa mga iba't ibang klase ng mga condensing unit. So, mahangin lang po mga boss. At tinatangay po yung ating picture. So ayan, ito po mga boss. Ito po ngayon na mayroon lang akong picture dito na pinapakita sa inyo. Tatlo po yung dito ngayon. So identify lang po saan po ba dito yung ating condenser. At nakikita nyo man, mayroon dito sa taas, mayroon dito sa dalawa sa gitna, at mayroon din dalawa dito sa ilalim. So yan mga boss, kung kayo ay counting ano lang, counting challenge lang to. So tatanong ko lang kung saan po dito sa tatlong items na to yung ating condensing unit. Kung ito ba yan nandito sa taas or nandito yung dalawa sa gitna or yung nasa ilalim na bahagi ng ating ano. Ito po yung pang-ammonia system dito mga boss. At kakaroon lang tayo ng kaunting challenge para at least identify natin yung mga condenser natin. Pinakita ko lang ito sa una. Ito, yung mga makabagong ori ng ating mga condenser. So yan, ito mga makabago na to. So ito, although ginagamit pa natin ito hanggang ngayon, so kaya identify lang po kung saan po dito yung ating condensing unit, ating pinaka-condenser. Kung ito ba ay nandito sa ibabaw, ito ba ay nandito sa gitna na bahagi o yung nandun sa ilalim na part ng ating picture. So, paki-comment lang po mga boss, mga sir, kung saan po dito yung ating condenser. Kung itong nandito sa ilalim, o nandito sa gitna, o yung nandito sa ibabaw na bahagi. So, ayun po, paki-share na lang po, paki-comment. At huwag po kayo magsasawa. Maraming salamat sa ating mga followers at sa ating mga nagsusubscribe, mga sir, mga boss. Maraming salamat po sa ating lahat at sa inyo. Patuloy niyo po akong sinusuportahan sa aking adhikain na makatulong at makapagbigay ng konting kasiyahan din sa ating mga technician na maghapon nagtatrabaho. At least, nag-workout po yung ating mga isip na hindi lang tayo puro trabaho na lang. So, meron din tayong konti tayong pinagkakaabalahan. So, minsan may mga nagko-comment na hindi maganda. So, kailangan po natin patulan mga boss, mga sir, basta ang adhikain natin, makatulong tayo ng konti-unti sa ating mga baguhang technician. Pagbigay tayo ng ating komento, ng ating mga kaunting kaalaman na ibahagi natin sa ating mga technician na mga bago. At tayo naman ay hindi na rin kabata, tayo ay matanda na rin. So unti-unti maibahagi na rin natin yung ating mga natutunan sa ating trabaho, sa ating mga baguhan, yung mga experiences natin. So unti-unti maibabahagi natin. So sa ganitong paraan, at least hindi man tayo personal na nakakatulong, nakakatulong naman tayo sa ganitong pagbabahagi. So hanggang dito mga boss, mga sir. At maraming salamat. So recap ko lang po mga boss. Alin po dito yung ating condenser. Condenser natin sa refrigeration system. So ito, inuulit ko lang po ay ammonia po ito ang refrigerant. So yan, ito po ba nasa ibabaw? Eh, nandito po sa gitna or nandito sa ilalim na part. Yan po. So hanggang dito po muna mga boss, mga sir. Maraming, maraming salamat po.